Mayung utu, menguha dia tak acar ngeri. Mayung utu na, tu deh. Kotak silis pada, naunhan aku ha, sa... naunhan ako ni ikik, uk -ik. penguha uk silis pada, napa acel guys? Penguha orang tu ni acel ni mama guys kay, uk silis pada kay naunahan oh, na nawe ko kwang kwak nit. Nao na si. Kasaba ba na kong background guys. Na pay tay ungoy sa babaw. Na pay tarsier. Na pay segunda. Na kuan. Gamay kayo ni am guardian guys oh. Harvest harvest pag may time mahugmak, o sa mo Secret. Secret. Maura to, guys. Eh, kina mga kwaknit 'yung eh.